Iba pinaho. Kadakol man sa indo.
Ayan. Ha?
Kadakol sa indo iba.
Sa mo iyo?
Iyo man.
Hmm.
Sa libod.
Kadakol.
Ah, sa libod nindo iyo.
Sa libod ni sige tay ko.
Hmm.
Uso, uso sa Bicol pa. Ayan, ang daming langka, oh. Punta kami sa Bicol, hinging langka.
Dahil
<laughs> Ayan. Manay Burning, pahinging langka. <laughs> Tago mo. Pahingi. Luluto lang ng ginataang langka, oh. Ayan, may kamyas pa kadami, oh. Makakahingi din ng lang ng kamyas malamang.
Kaya
Oh, kumpleto. May kalamansi pa, oh. <laughs>
Saradit pa ang limonsito. Maliliit pa kamo.
Sobrang liliit pa, hindi pa pwedeng hingin. Di bali, pagbalik, makakahingi uli.
Normal.
Sa ano?
Dami naman mahihingi sa Bicol. Pag maalam kang manghingi sa Bicol, <laughs> lagi. Pahinging langka.
Pag-picture na mo na ano ko lang.
Ayan, ang galing. Ang... Oh. Kaya ako pumunta dito para manghingi ng langka. At syempre, para maggulay sa...
May kalunggay pa.
At igulay sa gata, oh.
Di ka magbiko.
Magagata tayo ngayon ng langka.
Di ka magbiko.
Hmm? Pwedeng Bicol. Nasa Bicol tayo eh.
Tagalog lang.
Daming langka. Oh, may orchids pa. Ayan. Ay, naku. Oh! Hala!
Mamulat.
Ingat! Ayan. Ang ganda ng tubig maligo. Dati nung bata pa, dito kami naligo at naglalaba ng mga kumot.
Madayo do ko yung swimming pool lang.
Nung maliliit pa, nung panahon, nung unang panahon.
Sa Padagon, igdi kita dol. Karigos kita igde.
Oh, may palegs.
Tapos doon na magda kita ni Papa.
Hoy, nakuha mo garo ko.
Eh!
Tapos sa likod may mga egret duman, egret.
Ay, yan si sasakyan. Daming bunga ng langka, oh. Talaga naman, talaga naman nahihingi na lang to sa Bicol. Pag maalam kang manghingi sa Bicol, buhay ka. Ayan, oh. Dami. Pinamimigay na lang yata tong langkang to. Ayan. Dami nating panggata.
Mainilang ka.
Hoy, ang mga
Magkay, magkay, magkay.
Nanay mo ko pag iba.
Ate Bern, madayo kami ni.
Daima.
Halion mo ko ha, tagar ko.
Mm. Ay.
Di ba kita ni sa likod? Tagal.
Gagayon.
Hmm. Daming kotse.
Balik na muna kita yung namas kanila.
Hulog ang ano mo.
Masakit ko ano. Sarap to. Lemongrass. Wow, ganda ng sili ni Manay. Wow. Dinindo ito.
Ako pataas may tas.
Source ng patubig dito. One. Hmm. Oh, may puso. May hihinging puso.
Book me.
Ayan na, ayan na.
Ma, sino book mo?
Pahinging langka.
Darawan mo pa?
Nakabuk na kay.
Ano? Ika. Ha? Yeah. Uso na hari oh.
Mapigpipiripit lang pala niya.
Iyo dayon dakulan ti binti mami. Sa katong to. Ako na lang. Ako.
Mahulog ka dyan, turusok yung ano mo.
Lubot. Ako na lang. Kaya ko.
Ine, kuha na duman kutsilyo buta na.
Mm.
Ano talat ano gold sama.
Puta nahulog.
Puta, <laughs> Nahulog. Yeah.
No, naka, no,
Iyan, bagay.
Ay, pabakal na ni shirt guldo. Pwede doon pabakal shirt. Pabakal naman.